Good morning, good morning guys sa inyo lahat, sa ating mga subscriber. Good morning sa inyo lahat. It's another day. Magbablog naman dito si Papa Lon sa Manila Bay, Phase 1. Ayan na to. Nandito na tayo sa Phase 1 mga guys. Oh. Makikita nyo naman. Yan, kahapon nandun tayo sa Phase 2. Ngayon nakabalik naman dito si Papa Lon sa Phase 1. Ngayon naakyat lang tayo dyan sa overpass para pakita natin sa inyo. No, good morning, good morning ulit sa inyo lahat. Ayan. At pagpasensya nyo na muna sa atin kasi hindi natuloy yung atin. Sinabi sa inyo na sa isang linggo, tatlong beses tayo mamimigay ng konting bigas. Dahil gawa nga namatay yung aking bayaw, napauwi ako ng probinsya, kaya yung pera ko na tago-tago na budget ko, yung tawag dito, yung aking allowance, nagastos ko doon. Kaya pagpasensya nyo muna. At tuwang-tuwa sana ako na kasama ko yung mag-iina ko sa pagbablog, sa pagtulong. Kasi yun ang gustong-gusto ng asawa ko dahil yung asawa ko ay nagtuturo din sa simbahan dati nung hindi pa kami nag-aasawa, dahil siya ay nagtuturo sa simbahan sa katekista, ano. Ayan, kaya proud na proud din niya sa akin pag tumutulong ako. Kaya sana suportahan pa rin nyo. Abang-abangan nyo na lang yung ating tawag dito, pagtulong ulit. Ibabalik natin yan mga guys, kaya lang medyo mag-iipon muna ulit si Papa Lon kasi kababalik ko lang din sa trabaho. Kaya ayan, abang-abangan nyo na lang. At malapit na rin yung ating kaarawan. So na buwan at magbe-birthday na tayo. Malay mo baka makabigay tayo ng konting tulong sa ating mga kababayan. Basta makikita nyo lang guys yan. At siyempre, nangako ko sa inyo. At ako dati ko na talaga gawain yan, yung pagtulong. Nung binata pa ako, hindi pa ako marunong magbablog. Tumutulong na talaga ako. Siyempre, hindi pa mauso dati yun yung cellphone na wala ma akong cellphone dating hawak. Kaya hindi ko man alam kung paano mag-vlog-vlog dati. Sa ngayon, at ito na, pagpapatuloy natin yung ating pag tawag dito, yung ating pinagsimulaan ko na tumutulong. Ibabalik ko yan mga guys. At unti-unti natin babaguhin yung ating content kasi para magiging masaya din tayo bawat isa sa atin. Alam mo mga guys, kasi sa totoo lang, napakasarap yung tumutulong ka sa kapwa mo na walang kapalit. Kasi ako yan, ginagawain ko yan talaga. Nung binata pa ako, ganun na talagang ginagawa ko. Kaya yung asawa ko, alam na alam ng asawa ko yung ugali ko. Kasi ang asawa ko, dahil classmate ko rin yan ng high school, kaya alam na alam yan, magkapit-bahay lang din kami, isang lugar lang din kami sa probinsya, isang barangay, kaya alam na alam niya yan, ang ugali ko. Ayan, nandito na tayo yan, no? Yung phase 1, dito na tayo.
Lalakad lang tayo dito para makita natin sa inyo. Ang ganda ng mga view mga guys. Ayan. Mga view dito ng mga building, nagtataasan. Ayan. Sarap maglakad kasi pag mapuno yung isang lugar. Napakasarap. Yan yung ating mga MMDA dito na naglilinis sa walang sawang paglinis. Kaya lang sila lang ang nasasawa din siyempre sa daming dahon ng kahoy na nalalaglag. Maliban pa yan sa mga basura. Yung iba naman kasi, yung ibang kababayan natin dito, puro pasaway. Kakain, iwan yung mga lalagyan ng mga styro. Kaya kawawa din yung mga naglilinis. Kagaya yan ng mga guys, oh, nakapatong lang yan, oh, mga plastic bottle. Iniiwan lang nila. Ngayon, pag gumulong yan, basura naman yan. Kaya wala talagang disiplina. Hindi naman lahat. Kumbaga yung iba lang din, ganun ang ginagawa. Yan, papasok tayo dun sa kabila mga guys para pakita natin sa loob naman. Kasi namimiss ko naman dito ang pagpasok dito sa loob. Ayan. Abang ano, papunta tayo doon. Yan mga guys, oh, nandito na tayo sa entrance nila pero wala pa tayo. Hindi pa tayo nakatawid. Aakyat pa tayo dyan sa overpass. Yan oh. Ayan. Ngayon na nasa harap lang tayo ng Dolomite Beach. Ayan. Phase 1. Nandiyan naman tayo galing sa kabila. Diyan. Ngayon tatawid tayo, akyat tayo dun sa taas para pakita natin sa inyo. Ayan, maglakad-lakad muna tayo dito. Ito naman puno to guys, yung malaki. Boboy ang tawag sa amin yan, yung ginagawang unan ng kanyang bulaklak, kanyang bulak. Ayan. Sarap maglakad dito, ang sarap oh. Parang sa ibang bansa ka. Parang sa Japan ka, yung mga bulaklak na yan, oh. Kulay pula oh. Ang ganda oh. Ayan mga guys oh. Tapos nalalaglag dito sa mga sarap, parang sa ibang bansa ka lang. Lamig sa ilalim ng puno ng kahoy na naglalakad ka rito. Ayan. Oh, ganda pa to sa ate oh, naglilinis sa kanyang pwesto. Samantala yung iba wala. Ayan. Yan yung tatawid tayo dyan. Akyat tayo dito sa taas mga guys.
Ayan na guys, oh. Napakaluwag. Kaya, ngayon kasi ayan oh, under construction pa tong kalsada to. Ang gitna ay ginagawa pa. Ayan ang mga view dito, oh. Ang ganda oh. Ayan. Ito yung view ng Manila Bay. Napakaganda. Ayan mga guys, oh. Ganda. Yan. Puting-puti pa rin yung Dolomite Beach dito. Ayan. Ayan yung mga kababayan natin. Baba tayo para pakita natin sa inyo sa loob. Tapos alis naman uwi na tayo. Ayan, pag nagugutom kayo rito, pwede naman kayo kumain dito. So, dito mga vendors pa naman natin. Ayan. Sarap kasi oh, tingnan mo mga guys, oh. Ayan. Kaya wala kayong gutom dito pag gusto mo kumain. Ayan yung mga kalesa, ayan yung mga at tinawag ng sasakyan. Ay mga guys, oh, galing tayo dyan sa taas. Hindi dyan sa taas ha, dyan lang, dyan tayo. Tumawid tayo mga guys, tapos papasok tayo doon sa entrance, ayan. Yung aking mga tropa, ayan, yung aking mga bisa, si aking mga kaibigan dito sa Manila Bay. Ayan.
RLTV.
Buti, ganun lang, pinatanggal.
Oh, pre!
Shout out, oh, RLTV Vlog.
Ayan.
Pasok kayo sa akin.
Ikaw, pre. Shout out.
Shout out po. Karibay po.
Ayan.
Karibay.
Sa ating mga ayan, supportahan nyo ang ating mga tropa.
Karibay Mix Vlog. Subscribe niyo po ako, maliit pa lang po ako.
<laughs>
Ako rin, maliit din.
Pero ang laki.
Malaki.
<laughs> Siya na lumalaki. Ayan. Yan kay mga busy, busy pa, busy pa mga tropa. Eh mga guys, nandito tayo ngayon at tayo papasok dyan sa entrance bago umuwi ng bahay. Ayan. <clears throat> Napakagandang lugar to, magandang place. Ayan. <clears throat> Bubot ulit ako. Yan yung Dolomite Beach, oh. Ayan, napakaganda. Ngayon, napapasok tayo dito guys para <clears throat> mapakita natin sa inyo. Wala, damit lang man yan. Damit oh. Ayan mga guys, ito yung kung may mga tubig kayong dala rito, iwan nyo lang dito para hindi mapunta yan doon. Ayan, hindi pa tapos yung, ang ganda oh, pag natapos na yung mga CR dyan, ang ganda. Ayan mga guys. Ayan, sa ating mga kababayan, unti-unti pa nandito sa gilid lang kasi medyo mainit na. Ayan.
Ngayon akong yung bato, gikan Mika.
Ito yung mga halaman dito, yung mga bagumbilya. Napakaganda. <clears throat> Ayan yung mga halaman. Pagkainit mga guys, oh. Kitang-kita nyo talaga ang view dito sa Manila Bay. Napakaganda. Ayan. Ayan yung mga barko mga guys, oh. Naglalaki ang mga barko. Yun, yung mga dolomite, ano, tawag dito yung reclamation area. Ayan yung kabila. Ayan, meron nag-umpisa, oh. Malinaw na yung tubig dito guys, kaya lang napakaganda. Ayan, ito yung view nga lang dito, napakaganda. Diba? Ayan yung mga, may mga bata din dito na palakad-lakad.
Hindi pa talaga pwede paliguan ito mga guys. Kaya lang yung iba natin mga kababayan patago na naliligo dito sa dagat. Ayan. Wala pa naman ganong mamasyal dito kasi mainit. Ayan. Okay guys, lalabas naman tayo. Ayan, samahan nyo ako, tayo lalabas na, uwi na tayo. Ayan mga guys, lalabas tayo. Ayan, napakaganda. Meron nagde-demo dito siguro sa mga in case of emergency to. Ayan. Sa mga demo. Kasi ganyan yung tinuro sa amin guys nung nagkukan din kami. Isa din kasi ako sa nagre-rescue. Ayan. Magaling, maganda pag may natutunan ka sa pag-rescue. Magagamit mo mga guys. Okay guys, tayo lalabas na sa lahat ng mga supporters ko, sa lahat ng mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!